So ayan mga kawaki, nandito tayo ngayon. Katabi natin si Mamasang. Tungkol doon sa mga nai-upload kong video tungkol sa kanya na may mga nagko-comment po doon sa iyo, Mamasang. Hi ka muna.
Hi, hello.
Ay. Basta
Ako po.
ano? Mamasang, mayroon kasi akong napansin comment doon sa video natin na upload no noon. So ngayon ko naalala, ngayon ako nagkaroon ng pagkakataon para tanungin ka kung anong reaksyon mo sa tao na yon. Ayan. Dito. So yung ito Mamasang yung kan ano? Kailangan kan natin mga kawaki. Dito sa comment section yon eh. Nahanap lang natin sandali. Ito yon Mamasang. Ang nag-comment dito si Leon Santos. Leon Santos. Ito. Binabasa natin yung comment mo dito sa kay Mamasang. Ano? Ayan. Mamasang, pwedeng pakibasa mo? Pakilakas lang yung basa. Ayan o.
Natulungan na nila kung dami tulong kay Mamasang bakla, walang ginawang matino lang ang huminga ng tulong yan. Sabi?
Ha?
Tulong daw.
Lakasan mo.
Masamang bakla yan, walang ginawang matino lang ng huminga ng tulong yan.
Si pangalan.
Leon Santos.
Kilala mo ba yan?
Eh, hindi ko kilala yung hayop na yan.
Ha?
Hindi ko kilala yung demonyo na yan. Kapal ang mukha mo. Wala kang karapatan siraan ako, ha? Wala kang magawa, hindi ka makatulong sa kapwa. Huwag kang maninira, baka gabaan ka sa sinasabi mo. Ha? Masamang tao, bakit matino ka? Walang perfect yung tao. Matagal na ako rito, gago. Ortenas ako rito, wala akong pinag tao. Ha? Nangihingi ako dahil sa kalagayan ko. Ha? Maraming naawa sa akin dahil yarantado ko ng mga kapatid ko dahil sa lupa ng nanay ko. Huwag kang makialam. Tandaan mo yan.
Lakasan pa ang boses.
Huwag kang makialam ng buhay ng ibang tao. Kung hindi ka nakakatulong, huwag kang naniningkas. Ha? Hindi ka matinong tao. Hindi kita kilala, kaya wala kang karapatan. Siraan ako, matagal na ako rito. Wala akong pinipilit ibang tao. Ito, tanga. Paggabi mo, demonyo ka. Sana karmahin ka sa pinagagawa mo. Masamang tao ako, bakit? Sinervisyo kita, kilala kita. Ninakawan kita. Gago. Kahit dito, wala akong ninakawan dito. Hiningi ako yan. Minsan, didiskarte ko, natutuloy ako ng buhok. Huwag ka naninira ng ibang tao. Gago. Kung ayaw mo tumulong, manahimik ka na lang. May karma ka rin, tanda mo.
Maniwala ka sa akin. Yung mga hindi nakakatulong sa kapwa, manahimik ka na lang. Huwag ka namimintas. Dahil hindi ka matino. Kasalanan sa Diyos yung namimintas ko.
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira.
Ah, ganon. Ah, ulitin ko lang ha. Ah, para malinaw mga kawaki ano, kung bakit nagagalanday ito si Mamasang. Ah, basahin ko lang na malakas. Ang comment nito ay galing ito kay Leon Santos. Ayan. Ang sabi niya, natulungan na nila Kibi, madaming tulong kay Mamasang. Yan, bakla. Walang ginawang matino.
Oo.
Lagi nang nangihinga.
Nangihingi.
Nangihingi ng tulong. Yan. Lagi ka daw nangihingi ng tulong. Bakla ka daw. Wala kang ginawang mabuti.
Oo, ano ginawa?
O bakit kilala mo ba ang taong ito?
Hindi ko kilala yung hayop na yan. Wala akong ginawa mabuti. Bakit? Sabi mo, ba ako? Nangihingi ako dahil hindi ako makapagtrabaho dahil sa kalagayan ko. Hindi masama manghingi. Ang masama yung magnakaw ka, namimintas ka ng buhay ng ibang tao, kahit hindi mo kilala. Huwag ka namimintas ng buhay ng ibang tao. Hindi ako manghihingi. Hindi masama manghingi. At kanyo ako magtanong. Mas maganda yung nanghingi ka kaysa magnakaw ka, kaysa manira ka ng buhay ng ibang tao.
Kasi ang linaw-linaw, oh, ayan oh, mga kawaki ang comment ni ko ano.
Tanda.
Ayan. So ayan.
Kung wala kang magawa sa buhay mo, manahimik ka na lang.
Kaya nga ako nagtataka, Mamasang, kung bakit niya nasabi sa'yo ito. Kasi ang nasa isip ko naman, personal mo siyang kakilala o kaya personal kanyang kakilala.
Dati.
Si Leon Santos.
Dati.
Oh.
Tama, tagal na ako rito, hindi ako nangangapit bahay. Hindi ako nagpa-chismis. Hindi ko ugaling mga kapitbahay, mag-chismis, manira ng buhay ng ibang tao. Ang intindi ko yung sarili ko. Karaos ako sa araw-araw na buhay ko. Oh, awa ng Diyos. Yung masamang tao ka, hindi ka tutulungan ng ibang tao. Diba? Naawa sa akin dahil hindi ako makapagtrabaho. Hindi masama manghingi. Maganda yung nanghihingi ka kaysa magnakaw ka. At kaysa manira ka ng buhay ng ibang tao. Ang ginagawa ng paninira, babalik sa iyo. Hindi lang sa iyo, sa pamilya mo, tanda.
Ganon yon.
Oo, may karma yan.
Dama yung pamilya niya dito.
Karmahin ka, siyempre.
Oh.
Alam mo ba? Karamihan sa mga naninira, kinakarma.
Mamasang, sa sinabi ng taong ito, ay malamang sa malamang, hindi ko rin to subscriber o ano man dyan. Mamasang, ay Leon Santos, huwag ka magalit sa akin ha, kasi yung sinasabi mo, maraming nakapapanood nito at maraming nakakabasa sa mga sinasabi mo laban dito kay Mamasang. So minamarapat ko na ipabasa sa kanya para malaman ko yung kanyang damdamin at malaman din ng iba na nakabasa kung ito ba'y okay lang kay Mamasang, ito ba'y totoo, ito ba'y nangyari talaga na ikaw ay walang kwentang bakla o ano. Bakit siya kasi nasabi na bakla ka? Baka nakita ka niya na nang babakla ka o ano pa man. Ikaw ba? Tanong ko sa iyo, Mamasang, ikaw ba hindi ka ba nasaktan sa sinabing ito?
Nasaktan ako siyempre, naninira ka ng buhay ng ibang tao. Kahit sino naman, pagsabihan mo lang ngayon, magugulat ka. Siyempre, magkikwento ko na walang katotohanan, puro kasinungalingan, manahimik ka na lang, ha? Walang perfectong tao, hindi ka pinerwisyo. Kaya walang karapatang manira ng buhay ng tao. Kung ayaw mo tumulong sa kapwa mo, huwag kang tumulong. Ha? Hindi masama manghingi. Wala kang pakialam sa buhay ko, sa buhay ng ibang tao. Huwag kang naninira ng buhay ng ibang tao. Manahimik ka na lang. Sa'yo.
Mamasang, ang sabi niya kasi bakla ka. Baka nung araw nung bata ka pa, baka binakla mo ito o baka binira mo ito, ano?
Matagal na ako rito, wala akong pinirwisyo sa ibang tao.
Hindi, yung kasi sabi niya bakla ka raw. Ngayon, ang tanong ko rito, baka itong taong ito, baka nabakla mo ba nung araw? Baka nasipsip mo ba? O hindi, ha?
Hindi ho. Hindi naman ako, hindi naman.
<laughs> Hindi naman? Hindi ka naman nang babakla, eh, no?
Oo, wala.
Ganyan ka lang, parang bading-bading.
Oo. Araw, may mga naging boyfriend ako, boyfriend, pero hindi taga rito.
Oo. Eh baka hindi kaya itong si Leonardo Santos?
Yan.
Si Leon Santos?
Hindi ho.
Wala? Eh, bakit niya nasabi na bakla ka?
Wala. Ayoko sa akin eh. Ngayon kung bakla ako, wala akong pakialam. Kahit bakla ako, wala rin akong mga lalaki.
Ayun. So meaning to say, inaamin mo naman na medyo may pagkabakla ka.
Bakla ako. Pero hindi ako nang ano ng mga lalaki na nanloloko, ganyan, ganyan. Ugali yun.
Noon yon, nung hindi ka pa na-disgrasya, hindi ka pa PWD.
Oo. Oo. Yan, nakapag-boyfriend ako, yan, alaga ko yung boyfriend ko.
Bata ka pa noon.
Oo, bata pa ako noon. Papalo ako. Tira sa bahay, alaga ko.
Oh.
Pero sabi mo ano, walang katotohanan, manahimik ka na lang. Wala kang magawa, manahimik ka. Huwag ka na nila ng ibang tao.
Ah,
Hindi mo alam yung ginagawa mo. Bawal yung ginagawa mo. PWD ko, sira ako. Nambubuli ka, huwag mo bully.
pambuli, oh, pambubuli nga yan.
Oo, huwag ka nambubuli. Napagsablas yung ginagawa mo. Manahimik ka na lang. Sa ako, wala akong pinerwisyo ng tao. Kung bale manghingi ako, at least di ako nananakaw.
So, may isa lang akong lilinawin ulit. Ibig sabihin, itong hindi mo naging karelasyon to.
Ay, hindi ko kilala yung parte ng demonyo rin. Sino man yung hayop na yan.
Yan ang gamit yung pangalan dito sa kwan eh.
Ay, hindi ko kilala yan.
Yan.
Oo. So, alam ko wala akong wala akong lokong lalaki. Wala akong tapang lalaki. Kahit kailan.
Ayun. Ayan, grabe. Sobrang galit ni Mamasang. Baka high blood din ka na, Mamasang.
Oo.
Buti na lang, hindi ka high blood.
Kaya man lumaki sa lagayan mo, magugulat kasi sira ka. Pala mukha mo, bago. Marami naninira sa akin eh. Eh, yan sila manira.
Doon sa may noon, sa video ni Kabisnes, mayroon din ako papansin noon na may mga nagko-comment doon.
Nainggit sila kasi may tao mga may mabuting kalooban. Ayaw nilang yung katulad ko na, ewan ko may mga demonyo talagang gano'n na nagko-comment na ayaw nila matulungan yung kapwa niya. Eh, kung ayaw tumulong, pabayaan niyo yung mga taong tumutulong kasi yung mga taong tumutulong sa inyo, mababait yun, may mabubuting kalooban yun. Utos ng Diyos yun, tumulong ka sa kapwa mo. Hindi huwag kang mamirwisyo ng kapwa mo. At paparusahan ka ng Diyos. Ang dami yun. Namatay ka, sa impyerno ka pupunta.
Ganun ba?
Oo, siyempre.
Sa impyerno talaga?
Oo, totoo yun.
Kawawa naman pagka ganyan.
Eh, problema niya na yun. Basta yung mga taong tumutulong sa kapwa niya, yan ang pinagpapala ng Diyos.
Tapos yung mga taong naninira,
Oo, yan ang ano, ihulog sa impyerno.
ay ganon.
Oo, kung ayaw tumulong, manahimik ka na lang. Huwag ka naman, walang karapatang manira ng buhay ng ibang tao. Walang karapatang makialam ng buhay ng ibang tao. Kanya-kanya tayong buhay. Hindi kasi nilang ng Diyos, nilalang dito sa mundo, para pakialam yung buhay ng ibang tao. Tanga. Magbasa ka ng Biblia yan. Bobo ka eh, no?
Ayun.
Okay. Alam mo na, kung hindi mo pa rin alam, manahimik ka na lang, huwag ka naninira.
Ganon.
Oo.
So talagang medyo damdamin mo ngayon ah.
Oo, iba na ngayon, kasi iba na ngayon ang mundo eh. Pero sa akin naman, mas ano pa yun, mas marami pa yung mabuting tao.
Mas maraming mabubuti kaysa mga ganitong klase tao.
Tama. Oo, okay. Oo.
Ang mga tawag sa mga ito, basher to eh.
Oo, mga ano yan, mga demonyo yan eh.
Sa YouTube to.
Oo, demonyo yan, mga ipapis. Kampo ni Satanas yung mga ganyan naninira. Walang Diyos yan eh. Kung may Diyos ka, takot ka sa Diyos. Huwag kang naninira ng buhay. Ang dami ko.
Ayun.
Oo.
Yung mga tumutulong sa tao, yung mga naawa sa mga katulad namin, takot sa Diyos yun. Nagpapala ng Diyos, tumulong sa kapwa.
Pero yung katulad niya sa kanya,
Ay, wala yan. Sa impyerno pupunta yan pag nagbago yan.
ay kawawa naman.
Ay, problema niya na yun. Ganun talaga eh. Sa bahay nang nangingilam ka, hindi ka na nga nakatulong. Ipinda sa may ibang tao.
Eh
Oh. Ano karapatan mo para mamintas sa ibang tao? Sino ka?
kung tanungin kita kung papayuhan mo naman sa'yo, kung papayuhan mo naman siya, anong masasabi mo payo sa kanya?
Ah? Masasabi ko na sa kanya, manahimik na lang ito. Hindi ka makakatulong sa kapwa mo, huwag ka na mag-ano, huwag ka manira. Manahimik ka na lang. Isipin mo ang pinagagawa mo. Kung may takot ka sa Diyos, manahimik ka na lang. Dahil walang perfectong tao. Kung ano mang gawin ko sa sarili ko, wala kang pakialam. Diba?
Oh.
Buhay ko ito eh. Sa wala akong pinag sa ibang tao. Kung may nagawa man akong kasalanan, sa Diyos ako magbabayad. Hindi sa'yo.
Correct.
Ang Diyos yung nakakaalam nun. Tao lang ako. Tao lang tayo. Walang perfectong tao sa mundo. Huwag ka matakot sa Diyos.
Yan.
Ano lang gawin mo?
Ganun.
Tigil mo na yung bunganga mo.
A few inches later.
Kadadagdag na yung tangkay mo. So yun mga kawaki, narinig niyo yung saloobin ni Mamasang. Doon sa basher, kaya sa nagkomento sa kanya ng ganon. Akin personally, huwag kang magalit sa akin kasi yung kaya nag-react lang naman si Mamasang ng ganon dahil ikaw rin ang may kagagawa niyan. Dahil kung hindi ka nag-comment ng ganon sa kanya, sa palagay ko, hindi niya naman sasabihin yon na ganon. Sobra siyang nasaktan. Kasi lumalabas kasi dyan sa comment mo na bakla na siya at walang kwenta at walang hiya. Yan ang dating noon, Leonardo. So kung ako sa'yo, siguro, ayan nga, kung wala kang maitulong, manahimik ka na lang para
Nahimik ka na lang. Kung hindi niya na, mahuwag naman nila, hindi ka makakatulong.
sa kapayapaan.
Oo.
Ano? Ay, ako ay humihingi ng paumanhin sa iyo, ha, para sa akin.
Kaya mamaya naman nila.
Tayo ah. Paano mo ka? <laughs>
So ayan na, huwag kang magalit sa akin. Ikaw naman ang may kagagawa nito, ano? Kung anong sinabi mo, tinatanong lang natin si Mamasang regarding doon sa mga sinasabi mo. At sobra siyang nasaktan doon sa mga sinasabi mo dahil mga sinasabi mo wala naman daw yung katotohanan. Tama ba, Mamasang?
Oo. Kaya naman po kami pang walang katotohanan. Mas maliban.
Talo kami.
So, ayan lang. Muna mga kawaki, ano. Pasensya na po kayo. Mukhang hindi masyadong maganda ang timpla ng dugo ngayon ni Mamasang. Dahil nga doon sa nabasa niya, noon ko pa sana gusto itanong to sa kanya, kaya lang ngayon na tayo ulit nagkaroon ng pagkakataon. So, shout out po sa inyong lahat, mga kawaki, mga ka-Linda, mga ka-Fresh Mix Vlog, at mga ka-Edit, mga ka-Imas. Shout out po sa inyong lahat. God bless po, ingat po kayo parati.
Kaya,
Saan po kayo panig ng daigdig.
kaya lagi kayo basta nalipas ng ano mo, wala magawa sa buhay kundi manira ng kapwa. Hindi ko nang patuloy. Okay na. Bakit po? Salamat po.
Kahit madilim, liwanag ay darating araw-araw. Sa mundo ng kawalan ng pag-asa, huwag kang mawalan ng pag-asa, oo. Aking kababayan, magtiwala ka sa iyong sarili. Ang pangarap mo'y abot kamay na.